Isang retired si Ferrer na budol ng isang babaeng dating OFW. Ang babaeng nireklamo nire ng nasabing si Ferrer ay nakilala nga lang nito sa isang social media. At matapos nga ang kanilang pag-uusap, ay agad nga silang nagkapalagayan ng loob. Agad nga nagtiwala ang nasabing si Ferrer sa nasabing babae at hindi nga rin ito nagdalawang isip na magbigay ng perang pang negosyo nang humingi ang nasabing babae. At matapos ng makuha ng babae ang tiwala ng si Ferrer ay doon na nga nito sinimulan ang nasabing pambubudol. Hanggang sa umabot na nga sa daang libo ang nadali nito sa nasabing si Ferrer. At kung paano nangyari ang nasabing pambubudol, panuuri natin ang video na to. Maaari nyo po bang ikwento muna sa amin? Paano nyo po ba nakilala itong si X? Sa ex? Facebook? Sa Facebook! <laughs> okay, ano, ano yun? Na, na nakita mo lang, nag-appear, o <laughs> message mo na, o nag-message sa nag sayo? Sa, sa dating, mayroon dating dun eh. Opo, oh, yes. Sa yan, may, po. may puso. Mm -hmm. oh, dun, dun, Ah, okay. So <laughs> nag-match kayo, parang ganun po ba? Parang ganun na nga. Wow! Tag Tagasan po kayo, sir? Dito lang sa Quezon City. Quezon, Quezon City. Etong yung si ex-girlfriend, Tagasan. Tagasan Pedro po. Sa si Pedro Laguna. So nung nag-match kayo sa Facebook siguro, nag-usap-usap na rin kayo dyan. Mm. And nakapagkita rin kayo. Nakapag-meet mm. nakapag naman siguro kayo, Ah, sir. nag po talaga kami. Oo. At talagang naging formal na talagang naging kayo, official. Mm, Ganun na nga. Okay. Tapos ng ama, no, nagsumampala nagsum na ulit ako sa barko. Mm. Nung May 9. Itong taon po, 2025. Uh, so, sir, paano po umabot no na kayo po ay nagpadala ng pera? Hindi, nung una, uh, sinabi niya, wala nga araw ng trabaho. Tapos ano siya kasi, did. OFW rin siya. Tapos sabi ko, sige, marunong daw siya, marami siyang alam na ano, negosyo. Pinigyan ko ng po pang tindahan. Tapos sabi ko, sige, pag nag-boom yan, mas bibigyan kita ng mas malaking puhunan. Malinaw po ba sa inyong dalawa na yung ibinibigay is pampuhunan talaga ng oh, isang di, negosyo? Ano, ano, yun? wala ka ano na yun. Bigay ko yun, wala akong sinihinihingi ron. Ang ah, okay. lang. Itong huli lang yung ginawa niya sa akin kasi budol na Okay, sige sir. Ikwento niyo nga po paano umabot doon? Yun, yung una, binidyan ko ng punan nga. 22k. Tapos sabi ko pag sabi ko sa kanya susugal ako sa iyo. Sabi ko ganoon sa kanya, bibidyan kita ano pag nag-click 'yan, ah bibigyan kita ng mas malaking punan. Eh tapos biglang nawala yung ginagawa niya tindahan na wala, hindi niya natuloy. Hindi na ako nagtanong tapos sabi niya, gusto niya ako makasama. O sige ka ako kumuha ka ng bahay. Okay. Para pag-uwi ko, magsasama na tayo. Binidyan ko ng pangalan ng pampaupa ng bahay muna. Hindi naman ginawa ino wala rin kinuha ang bahay. O saan daw ginamit yung pera? Dinagdag daw sa puno na let. ang ano, tapos no, nung ganun na, sabi ko sige, andiyan na yan, pera lang yan. Hindi ako galit sa iyo. <laughs> ang kasi nang umuwi ko, nakita kami. Yun na nga, tapos nagkalok siya ng mayroon siyang kaibigan na ipapaano sa akin. Ah, mayroon daw pinapasa parlor kay biga niya. Ngayon, hindi nakapagdila ko. Ang halaga ng parlor, 120,000. Parang naano rin ako, sabi ko, baba ata na ito. Tapos yung nabigla ko, 120, sabi ko, baba na ito. Eh, maganda yung lugar rin. Nasa, nasa along the highway. highway. oh mag Okay na, hindi nagkasundo na kami. Tapos nung, uh, nung 31, nag-down ako ng 20. Tapos sabi niya kasi kailangan man ano, kasi baka meron pa akong ibang kausap. Yung kinabukasan, binigay ko yung 100,000 na. Pinumpleto niyo na yung oh, 120,000. Oo, na hindi 000. ko alam. Yung 20,000 na unang binigay ko pala, sinuoli ng may-ari, umatras na siya. Binalik doon sa partner, sa ano ko? Sa ex. Oo. oo. E, hindi sinabi sa inyo hindi yung ex sa ninyo. Hindi sinabi sa magkasama kami nung, tasa, nung ano nga, 31 niya. Nung 1 nga, bumalik ako sa San Pedro para ibigay ko na yung 100, yung 100K. Eh ngayon, meron yung may-ari ng parlor, meron siyang katiwala sa parlo na binigyan ng authority na siya tatanggat ng pera. Kasi nga, pupunta raw ng Bulacan yung May are. kausap ko. Okay. na, okay na. Ba, ano, hindi ko sana ibibigay 100 k kasi gusto ko makarap yung mayari. Opo. Eh, nung pinakita sa akin yung, ito, meron kasulatan na authorization na tawag na ito na... Pwede siyang tumanggap ng pera. Parang nanon na rin ako. Sabi ko, sige. Nung inabot, nung, binigay ko na yung pera, yung nakatanggap pala, nakatalisip siya na message sa may-ari na huwag mo nang ituloy, balik mo na yung pera. Okay. Binalik ulit sa ex ko na hindi ah, okay. na naman binanggit sa akin. Hindi sa iyo ibinalik. Wala na. Sabi ko magkasama tayo, hindi mo ba lang binalik sa akin? Oh, uh, uh, Tapos magkasama. pumunta ka pa ba sa bahay ko. Wala akong alam na sa iyo na pala yung pera. Eh, kinakausap ko na maayos, kinausap ko yung mga anak, yung kapatid kasi pumunta na ako sa bahay, pinabarangay ko. Nagsama ko ng barangay para walang gulo kasi hindi ko lugar yun eh. Yes sir, okay. Yan, sabi ko, pakit? Sabi mo sa mama nyo, sa kapatid mo, na makipag-usap lang sa akin, hindi ko kayo guguluhin. Tapos nung huli na nga, sinabi ko, kahit 50 na lang ang ibalik mo, tapos na, hindi taka, hindi, wala, hindi kita kakasuhan o ano, tulong ko na lang ulit sa iyo yung 70. Hanggang ngayon, wala. Kailan po uh, na ibalik kay, sa ex po ninyo, yung 120,000? Nung araw na nagbigay ng 20 ako, binalik na kagad rin pala yung 20 Okay. Sa kanya. K kailan po yan, sir? 31. Nitong oh, August. August Oo. Oh. Tapos nung auno, binigay ko yung 100,000. Binalik ulit pala sa kanya ulit. Hmm, na hindi, hindi. bin... Oo, oh, na hindi, hindi ko alam. Parang the other week lang pala yan. Oo. Oh. Eh, ang hirap naman paniwalaan. Nawala na lang na parang bulay yung 100,000. Na... Pero kailan yung sila huling nakausap, sir? Nung isang araw, nag-message sa akin. Ano daw pong nangyari doon sa pera? Wala na, hindi na inaaning pera. Sabi nga sa akin, eh, pag binalik ko yung pera sa iyo, iiwanan mo na ako. Eh sabi ko, sino na matinong lalaki makikipagsasama pa sa iyo sa ginawa mo ngayon? Pero wala na, hindi na makita kakaswan o ano. Ganun na lang usapan natin para walang samahan na loob din. Ibalik oh. mo yung 50, sa'yo na yung sobra. Kahit 50 na lang, sabi mm. ninyo. Oo oh, nga. Billy Boy, Aldover, magandang hapon sa inyo, sir. Magandang hapon, attorney. Ang unang tanong namin is, asan po yung pera? Yung tungkol sa pera na sa kapatid ko ang nakakalam. Asan ah, po ba kasi yung kapatid ninyo, Sir Billy? Sir, nang honestly lang, Sir, umuwi ako dito sa bahay niya. Yung pag-uwi ko dito, wala siya dito. Hindi ko siya abutan dito, Sir. Okay, pero nabanggit ba sa inyo ng kapatid ninyo na eto kilala niyo naman tong si Sir William? Yung... Meron siyang hinahabol worth 120,000 pesos. Oh. Hindi naman birong halaga mm, 'yan. Hindi biro 'yan. Ah, Billy 'di ba sinabi ko naman sa kuya, iyo na, kuya, kuya. na kuya. kausapin ko lang yung si Agnes na magkakapag-usap oh. mm. sa akin. Wala hindi hindi ko hindi ko siya didemanda ano, kung oh. anong mapag-usapan para maayos mm. lang, sabi ko, walang oh. problema, hindi mm. ko kayo aani, sinabi ko naman sa iyo eh. Mm. Sabi ko, marap lang siya kausapin lang ako. Oh. Siyempre, malay mo, pag-uusap mm. namin, mabago pa iisip ko, ano, ma ano pa, ma pero yung magsasama no. kami, parang hindi na, malabo, kasi ginawa niya na sa akin to eh. Oo, oh, malabo na talaga yan. Eh. Ang importante na lang dyan, nang magharapan kayo at mag usap ng masinsinan. Eh nga, eh, na hindi, hindi nakikipagharap sa akin eh. Ang tagal, best na ako nag bend sa kanya, nagmamakaawa pa ako. Mm. Siya pa yung demanding. So, ganito, Ganito nang makipag-ordinate ako para makatulong naman ako si eh, siyempre kapatid ako. I eh, eh, ano ko i eh, force ko na i-contact siya na makipag-usap sa iyo. amount na ito was meant for business it was not meant for no. her. Oh, kasi so, binigay ko, hindi ko iningi yun, hindi ko na, bigay ko yun eh. Oo. Oh, oh. Bulong ko yun eh. Pero, Pero, ang... Pero, yung bubudulin niya ako ng ganun, yes. eh, hindi, parang, di ba, uh, ay muna ako. Hindi naman ako nagpakita sa'yo ng pangit. Yes, yes. At eto ha, Sir Billy okay. Po, eh, ang sabihin po ninyo sa uh, kapatid po ninyo, mas mabuting makiusap na lang siya, ayusin na lang kay Sir William. Otherwise, meron siyang criminal liability diyan. Ayun oh, nga po eh. Oh, ay ayaw naman siguro ninyong makulong yung kapatid ninyo. Uh, Sir Billy Boy? Yes po. Uh, yes po kasi may mga anak rin na oh, pinaparal. nga sinabi ko nga rin eh. May liit Hindi ko historbo. Bakit makipag-usap na umpisa pa lang sinabi ko na. Oo. Oh, o. Oh. parang ma maayos naman talaga kausap itong si uh, Sir William. So, I think, uh, wag na lang niyang palakihin pa. Sir Billy Boy, the best thing here, harapin niya si Sir William, dalhin niya yung pera, Then, ayun, problem solved. Tapos, oh, walang usap. Walang ano. Magkakausap kayo ng maayos. Ba't nagawa niya sa akin niya? Ba't umantong dyan? Naalala ko lang, nabanggit niyo kanina, nag-message the other day, di ba? Na kung ibalik niya sa inyo yung pera, iiiwanan mo na siya. Hindi, nung mga una pa yun. Nung mga una pa yun. Nung, sa ibig sabihin nito, ayaw niya mag-ipag-break sa'yo? Parang ganun. Kasi sabi niya nga, natatakot siyang mawala ako. Eh, sabi ko sa ginawa mo, kaya nga pinakakuha kita ng bahay para magsama na tayo eh. Kaya ako kinuha yung pumayag ko sa negosyo yan, ikaw mag-aasikaso, kasama na tayong dalawa talaga. Yes. Eh ba't ganun na nangyari? Tapos sasabihin mo sa akin ngayon, pag binalik ko yung pera, iiwanan kita. Eh sino ba naman lalaking matinong yung ginawa mo kanya, makikisama pa sa'yo? Oo. Oh, oh. So, so sir, pag kahit ibalik niya, let's say, yung, yung pera na yan, wala na. Hindi, wala talaga to. Break kaling, na talaga. Wala na talaga, hindi naman na. Ano, bina, Para naman akong inuntok ko pala. Kaya, ko sa... kaya nga, <laughs> ang hirap ng pagkatiwalaan, hindi ba? <laughs> wala, hindi na talaga. Mala, baka siguro, meant na alam, talagang mag isa na lang siguro ako tatanda. Okay, okay. <laughs> Kaysa yung magkaroon pa ng mga ganito ulit sa susunod. Ayan, si Sir Billy Boy, i-arrange naman daw po niya. Umaasa kami, Sir Billy Boy. Sana within the day, makausap po ninyo, yung kapatid po ninyo. Ang maganda sana, ano na lang, Magkita silang dalawa tapos dito sa bahay Ayun, na nandito rin ako, mag-usap sila ng maayos tapos ibalik yung pera. ganun na lang. Magandang hapon po sa inyo. Kagawad Hatayna. Um, hello po, magandang araw po. Hihingin okay. lang po sana namin ang tulong po ninyo, total nabanggit na lang din naman nung kamag-anak ng inireklamo dito. Ang the best way dito is pagtagpuin po sila. Pero uh, hindi kami comfortable, hindi rin comfortable itong si Sir William na sa bahay pa nung kanyang nireklamo. Nire Kaya... Maari po kaya uh, kagawad diyan na lang po sa barangay uh, uh, with your Apo. presence, ma sigurado natin na magiging maayos yung pag-uusap at kumbaga eh, panatag din naman yung loob ni Sir William. Opo, uh, bali attorney tama naman po kayo. Bali ako po ay nalulungkot sa naging istorya po nilang dalawa dahil isa po sa kabarangay po namin yan. Para po kay Sir Willie, marapat lang po na kayo po ay mag-formal complaint po sa aming barangay. Bukas naman po ang aming barangay po, Sir William para po kayo ay maghain ng formal complaint laban po kay Ma'am Agnes. Sa gayon po ay mapag-usapan nyo rin po kung ano po yung mga dapat isettle at ano po ba yung mga dapat pagkasunduan. Mas maganda po na sa barangay na lang po tayo together with uh, barangay captain po. Uh, Doon na lang po tayo mag-usap. Sir, okay naman po sa inyo sa barangay na mag-usap. Oh, okay na. Tapos mayroong police kasi may rap. iba yung lugar nila eh. Oo, oh, hindi sir. Sisiguraduhin naman po natin na kayo po ay ligtas. Okay? Uh, uh, una sa lahat, si sir pupunta dito in peace. Uh, ang mm -hmm. uh, gusto nga niya makipag-ayos eh. Oh, wala, ito, wala wala akong ibang gusto nga... ni sir ng sir nang gulo. Edit eh, ngayon pa lang nagsampa na siya ng kaso. Wala akong balak i ganun siya dahil may mga anak siya eh. Okay. Maganda na yung pinakita mo but may mga tao pang ganyan kasi. Oo. Oh, oh. Ayun, kagawad ha, i-coordinate po natin ano yung best uh, day and time. Mm -hmm. It's just a matter of time na pagtagpuin kayo. Ibabalik po kay Uh, Sir William yung halaga na yon. Sige po ha, kagawad, i-coordinate po namin. naman ang aming attorney, papasamahan natin syempre ng reporter itong si Sir William para dagdag panatag sa kanyang kalooban at wala naman talagang mangyayari masama sa kanya, lalo na kung nakapamagitan ang barangay dito. Sa panahon nga ngayon, ay marami sa ating mga kababayan ang nagkakatuluyan at nagkakamubutihan sa pamagitan ng social media. Pero ang iba ay ginagamit nga rin ito para makapanloko. Wala namang masama kung maghahangad tayong makahanap ng ating mga makakatuwang sa buhay sa pamamagitan ng social media. Dahil sa likod ng mga maayos na picture na pino-post ng ilan sa social media, ay baka ito pa ang maging daan para malimos ang inyong perang pinaghirapan. At kung nagustuhan nyo ang video na to, at bagok pa lamang sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panunood.